Naniniwala si Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian na may pandemya ng mental health sa bansa. Ito yung hinayag ni Senador Gatchalian sa pagdinig ng Senate Committee on Health kasabay ng pagkabahala niya sa pagtugon ng gobyerno kaugnay sa problema sa mental health. Tinukoy ni Gatchalian na batay sa datos ng Department of Health mula sa 2,810 suicide cases noong 2019, umakyat ito sa 4,824 cases noong 2020. Lumitaw din sa datos na mas mataas ang aktwal na kaso ng mga nagpakamatay kumpara sa mga tumawag sa hotline upang magpasaklolo sa kanilang nararamdaman. Batay nga sa datos, umabot sa 712 ang suicide calls noong 2019 na umakyat sa 2,821 noong 2020 at nasa 5,167 calls noong 2021. Tinukoy din ni Gatchalian na batay din sa numero, 20% ng mga suicide calls ay mula sa mga 17 years old pababa o mga teenagers. Dahil dito, inamin ng senador na hindi sapat yung nagiging aksyon ng gobyerno upang mapigilan ang mga kaso ng suicide, kasabay nga ng pag-aalala na hindi naman sapat yung pagtatayo lamang ng hotline upang tugunan ang problema. Inirekomenda rin ng mambabatas sa DOH na i-consolidate ang lahat ng datos kaugnay sa isyu nga ng mental health at isa-isang i-analyze at saka bumuo ng mga hakbangin upang ito ay tugunan.
19, the reported suicide cases is 2,810. In 2020 is 4,420. 2021, wala pa, no? So just because of the pandemic, the suicide cases went up twice. And the amount of calls that you received through NCMH is only 280, 80, 2,800 number of calls in terms of suicide-related cases. In other words, maraming tumatawag sa inyo, pero tumatawag sa inyo 2,800, pero nagpakamatay 400, 4,400. There are more unreported suicide cases.
Mr.
So what are we doing? It's the, no, the pandemic of mental health is already here.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.